Noong dekada 90 ay naganap ang isang krimen sa bayan ng Kalawan sa Laguna. Dalawang estudyante ng UPLB ang walang awang pinatay at ang itinuturong suspect ay isang mayor. Sino ang mayor na ito at bakit niya pinatay ang dalawang UPLB students? Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa mga kwentong krimen, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Huwag din kalimutang i ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod naming videos. Ang lugar ng Kalawan Laguna ay isang tahimik at masayang lugar. Ito ay dinadayo ng mga turista dahil sa mga tourist spot na nakaloob dito tulad ng mga bukal at bundok. Ngunit ang tahimik na lugar na ito ay nabulabog dahil sa isang krimen na naganap noong June 29, 1993. Dalawang bangkay ang natagpuan sa magkahiwalay na lugar ng Kalawan, Laguna. Ang bangkay ay isang babae at isang lalaki at parehas na estudyante ng University of the Philippines, Los Baños, Laguna. Sila ay kinilalang sina Eileen Sarmenta at Alan Gomez. Sila ay parehas na fourth-year students sa College of Agriculture sa UPLB. Dahil sa natagpo ang bangkay ng mga estudyante, ay agad-agad kumilos sa mga otoridad para tukuyin kung sino ang salarin sa pagpatay sa kanila. Si Police Inspector Rizal de Garcia ang humawak ng kaso. Sinubukan niya daw humingi ng tulong sa kalawan polis, ngunit kahit maraming polis sa nasabing lugar, ay isa lang umano ang nagkaroon ng interes para tumulong sa pag-iimbestiga. Ang kaisa-isang pulis na tumulong sa kanya ay kinilalang si Aurelio Centeno ng Kalawan Police. Ayon kay Police Inspector Garcia, ay nag-request umano siya ng assistance para samahan siya ng Kalawan Police sa crime scene. Ngunit tila wala daw interes sa mga ito na tumulong. Sinubukan niya rin daw humingi ng report sa kanila ngunit ang lagi daw nilang sinasagot ay wala pa. Dahil sa nangyaring iyon, ay napaisip si Garcia kung bakit hindi kooperatib ang kalawan pulis at tila may pinagtatakpan ng mga ito. Ngunit kahit ganoon ang nangyari, ay pinagpatuloy pa rin ni Garcia ang pag-iimbestiga kasama si Aurelio Centeno. Ayon kay Garcia, ay nahirapan daw sila dahil walang masyadong ebidensya ang narecover sa lugar at wala din umanong state witness na maaring makapagturo sa salarin. Ngunit ilang araw pa lang nakakalipas sa kanilang pag-iimbestiga ay bigla umanong nag naglahong parang bula si Centeno. Nang hanapin niya daw ito, ay natagpuan niya ito sa isang lugar sa Metro Manila. Nakita niya raw na nagbubuhat ito at namasukan bilang isang trabahador. Ayon kay Garcia, ay maaring tumakas ito dahil nakita na umano ni Centeno na lumulutang na ang pangalan niya sa dyaryo. Sinubukan umanong kumbinsihin ni Garcia si Centeno na magsalita na at ipagbigay alam kung may alam siya sa krimen na naganap. Di kalaunan ay umamin ito sa krimen na kanyang ginawa. Bukod sa kanya ay may idinawit pa siyang pitong pangalan. Halos lahat sa mga pangalan na nabanggit niya ay kapwa mga pulis sa Kalawan, Laguna. Ang ilan sa mga pangalan na nabanggit niya ay sina Zoilo Ama, Luis Corcolon, Rogelio Corcolon, Pepito Kawit, Baldwin Breon at maging ang Deputy Chief ng Kalawan, Laguna na si George Medjeldea. Idinawit din ni Centeno ang kalawan mayor na si Antonio Sanchez na siya namang ikinagulat ng lahat. Ayon kay Garcia, ay walang takot ang mga nabanggit na kapulisan na gumawa ng krimen sa mismong bayan ng kalawan dahil kayang-kaya mano nila itong lusutan dahil doon nakabase ang mga polis na iyon at maging ang chief of police na kasabot din umano sa krimen. Matapos ang pag-amin ni Centeno, ay inimbitahan umano nila Garcia si Mayor Sanchez sa Kanlubang Laguna para doon interviewin. Pumayag naman umano ito at pumunta sa paanyaya ng kalubang polis. Kansama ni Police Inspector Garcia ay naandun din si Colonel Versosa upang saksihan ang pagquestion kay Mayor Sanchez. Matapos questionin si Mayor Sanchez ay inannounce ni Colonel Versoza na arestuhin ito. Ang testimonya ni Senteno ay mas pinalakas pa nang lumutang ang security aid ni Mayor Sanchez. Idiniin nito na may kinalaman si Mayor Sanchez at ang iba pang pulis sa pagpatay sa mga estudyante. Ang security aid na ito ay kinilalang si Vicencio Malabanan kinumbinsi ng mga otoridad na makipagtulungan si Malabanan sa kanila para mas mapadali ang pagresolba sa kaso. Dahil sa pinagsamang salaysay ni na Malabanan at senteno ay nagkakaroon na ng linaw ang krimen na naganap. Basis sa mga salaysay nila ay talagang idinidiin nila na may kinalaman si Mayor Sanchez sa madugong pagpatay kina Aileen at Alan. Ngunit pahayag naman ng mga nakakakilala kay Mayor Sanchez ay isa siyang relihiyosong tao at istrikto. Kaya malaking pagkabigla sa ilan ang pagkasangkot niya sa krimen na nangyari. Mariin din namang itinatanggi ni Mayor Sanchez na siya ay may kinalaman sa krimen at may itinuturo siyang suspect sa pagpatay. Ang suspect na tinutukoy niya ay si Kit Alqueza. Si Kit Alqueza ay dating kasintahan ni Aileen Sarmienta at dating SK Chairman sa Laguna. Naging kasamahan din umano ni Kit si Alan Gomez sa isang fraternity sa UP na tinatawag na Upsilon Sigma Pi. Ayon kay Mayor Sanchez, ay maari umanong love triangle ang dahilan kung bakit pinatay ang mga biktima. Base kay Police Inspector Garcia, ay maaring pinalutang lang ng mga suspects si Kit Alkesa para pagtakpan ang kanilang ginawa. Ngunit dahil na rin sa kakulangan sa ebidensya na magtuturo na may kinalaman si Alkesa, kaya naalis siya sa listahan ng mga suspects. Kaya't muling nag-focus ang mga investigador kay Mayor Sanchez. Base sa salaysay ni Nasenteno at Malabanan, pagdating umano nila sa Agrix Complex ay bumaba ng iba pang mga sospek. At makalipas lang umano ang ilang minuto ay nakita nila na kinukuha na sina Aileen at Alan. Isinakay umano nila ito sa sasakyan at dinala sa Erais Farm sa Barangay Corbas sa Kalawan na pagmamayari ni Mayor Sanchez. Base sa salaysay, ay matagal na umanong natitipuhan ni Mayor Sanchez si Aileen Sarmenta. Pinatotohanan naman ito ni Centeno. Dahil umano ng madala nila si Aileen at Alan sa Irais Farm ay ibinigay nila si Aileen kay Mayor Sanchez bilang regalo. Idiniretso daw agad ni Mayor Sanchez si Aileen sa kwarto at doon na umano walang awang pinagsamantalahan ang dalaga. Habang si Alan naman ay pinagbubugbog ng mga tauhan ni Mayor. Matapos daw pagsamantalahan ni Mayor si Aileen ay ipinaubayan na niya ito sa kanyang mga tauhan. Inutos din umano ni Mayor na patayin na si Alan. Kaya't binaril ito ng mga tauhan ni Mayor ng dalawang beses, isa sa likod at isa sa sintido. Matapos itong barilin, ay itinapon nila ang katawan nito sa tambakan sa barangay Imok. Samantalang si Aileen naman ay dinala ng mga sospek sa sitio paputok at halinhinan nila itong hinalay. Matapos iyon, ibinaril e din nila ito na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Kinabukasan, June 29, 1993, bandang 8 AM, ay natagpuan ang magkahiwalay na bangkay ng mga biktima. Ang katawan ni Eileen ay nakita sa loob ng van sa Sitio Paputok, samantalang ang katawan naman ni Alan ay natagpuan sa tambakan sa Imok. Base sa investigasyon ay plano din umano ng ilibing ng mga suspect ang mga katawan ng biktima para walang ebidensya. Dahil kung wala umanong katawan na na-recover ay walang krimen. Ngunit kinulang na sila sa oras dahil mag-uumaga na noon. Ang tatlong pulis na suspect umano ay sinubukan pang pagtakpan ng krimen na kanilang ginawa. Sila Medialdea, Luis at Ama pa umano ang nag-report sa mga bangkay na natagpuan. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay narecover ng mga pulis ang sintorera ng short ni Eileen sa farm kung saan dinala ang mga biktima. Makalipas ang ilang araw ay si Mayor Sanchez mismo ang nagpresenta ng short ni Eileen na nahanap umano nila. Ayon sa mga otoridad, maaring napilitan lang umano si Mayor Sanchez na ilabas ang short ni Eileen dahil natagpuan ng sintorera nito sa kanyang farm. Maaring umanong sinusubukan niyang lusutan ang krimen na naganap. Ang paglilitis sa kaso laban sa pitong suspect ay tumagal ng labing-anim na buwan. At noong March 11, 1995, ay hinatulan ng seven counts of life imprisonment ang pitong akusado. Pinagbabayad din sila ng 17 million kada isa sa pamilya ng biktima. Matapos silang mahatulan, ay dinala sila sa Muntinlupa. Nang interviewin naman ng anak ni Mayor Sanchez na si Vice Mayor Alan Sanchez, ay para umano sa kanila ay inusente ang kanilang ama. Hindi umano kayang gawin ng ama nila ang ibinibintang sa kanya. Matapos ang labing balong taon, matapos silang mahatulan ng guilty ay nagpaunlak muli ng interview si Mayor Sanchez. Ayon sa ulat ay ibang iba na ang itsura ng dating mayor. May sakit na din itong high blood at madalas daw siyang sumpungin. Hanggang ngayon ay tinatanggi niya pa rin na may kinalaman siya sa pagpatay sa dalawang biktima. Ayon sa kanya ay kahit pamamatay ang lahat ng kanya mga kaanak kung siya ay nagsisinungaling. Dagdag pa niya na nung araw daw na mangyari ang krimen ay nandun siya sa kanilang bahay. Bukod sa pagtanggi na may kinalaman siya sa krimen, ipinasinungalingan e din niya na may kaugnayan siya sa mga biktima. Ayon sa kanya, ay hindi niya kilala si Sarmenta at Gomez. Maari daw na politika ang dahilan kung bakit siya idinitiin sa kaso. Dahil may plano daw siyang kumandidato bilang gobernador sa Laguna. At hanggang ngayon, ay e idinitiin niya pa rin si Kit Alquesa na siya daw tunay na salarin. Ayon sa kanya, ay nakita ni Deputy Chief Medialdea na may dugo sa kamay ni Kim. Kit. Ngunit kahit ganoon daw ay siya pa rin ang nadiin sa kaso. Giit pa ni Mayor Sanchez na may mga ebidensya pa umano na nagtuturo kay Kit bilang salarin ngunit itinago ang mga ito. Maraming beses na rin umano siyang umapela na buksan muli ang kanyang kaso. Ngunit kinatigan na daw ng Supreme Court ang unang naging desisyon sa korte. Sa pananatili niya daw ng 18 years sa kulungan ay natuto siyang magpasensya. Maswerte pa din daw siya dahil sa kabila ng nangyari ay patuloy pa rin siyang sinusuportahan ng kanyang pamilya. Hindi man daw pumanig sa kanya ang batas ay naninindigan pa rin siya na wala siyang kinalaman sa pagpatay kina Aileen Sarmenta at Alan Gomez. Nais niya rin umanong sabihin sa pamilya ng mga biktima na naaawa siya sa kanila dahil hindi pa rin umano nila nakukuha ang hustisya para sa pagkamatay ng mga biktima. Masakit man para sa pamilya ng mga biktima ang nangyari pero mas pinili na lang umano nilang manahimik. Kahit umano na kulong na ang mga may sala ay hindi pa rin ito matatapatan ang pagkawala ng buhay nila. Noong March 27, 2021, ay nakitang binawian ng buhay ang suspect at dating mayor ng Kalawan, Laguna na si Antonio Sanchez sa kanyang selda. Sinabi ng noon ay Bureau of Corrections spokesperson na si Gabriel Chaklag na nakitang walang malay ang dating mayor bandang alas 8 ng umaga. Tinakbo pa sa NBP Hospital ang dating mayor, ngunit sa kasamaang palad ay huli na ang lahat. Anong masasabi mo sa kasong ito? At kung ikaw ang tatanungin sa iyong palagay, sila Mayor Sanchez nga kaya ang tunay na salarin sa pagpatay kina Aileen Sarmenta at Alan Gomez. Comment down below.